Kababayan, sa kasalukuyan po ay wala po tayong inaasahang update sapagkat ang Korte Suprema ay nakareses at ay inaasahan po magbabalik sa September 23. Ngayon, mga kababayan, ay pupuntuhin natin yung schedule po ng filing ng Certificate of Candidacy. Marami po nagsasabi na dito sa comment section, pag nagko-content tayo ng BSKE, ay sinasabi nila na dapat po mag-move on na lang dapat, no, yung mga aspirante na mag-move on na lang at total isang taon naman lang daw naghihintay at pwede na ulit silang tumakbo. Sa akin po kasi wala tayong naririnig na balita o update man lang sa Comelec. Naantay natin na sana lumabas o magpa-interview si Chairman Garcia, no, para banggitin kung meron pa bang gagawin na filing ng COC sa pangbarangay. Dapat naka-schedule ang filing ng Certificate of Candidacy itong darating na October 1 to 7. No? Noong naging batas po ang RA 12332, siyempre po, automatically, mawawala po yun kasi yung schedule na yun ay para sa BSKE 2025. So, pag may bagong batas, no, matik, mawawala po yun. Kumbaga, kahit isipin na agad natin, ano. So, meron pa rin kasi umaasa na, hindi, tuloy yan ng BSKE COC na yan sa October 1 to 7. No? Ang narinig kasi natin na latest or yung pinakahuling sinabi ni Chairman Garcia na kapag matutuloy na ang BSKE sa November 2026, ang kanilang gagawin sa October ay yung voters registration, no? Mga third week. So, mga third week or last week ng mga third week na ng October na diretso na po sa July next year. Yung paghahanda pong yun ay para sa BSKE 2026 na. Sigurado matutuloy po yan. Dahil po yung sinasabi ng batas, RA 12332. Yun na nga na sinasabi ng batas na yan na na-move na, naurong na po ang eleksyon ng pambarangay sa susunod na taon. Yun na po kasi yung sinasabi ng batas. Kaya nga sinasabi ng iba diyan, ng karamihan din yun, na nababasa ko, move on na tayo. No, meron tayo isang taon para makapag-ready. Sabagay, yung ibang mga aspirante, sa kanila okay na to. Tanggap na nila na okay lang yan, total isang taon. Isang taon na yan, so pwede natin gamitin. Pwede nilang gamitin para sabi nga, makapagpapogi, makapagpakilala, at magawa ng mas magandang game plan para kapag dumating ng BSKE 2026, isang taon lang yun, may preparado na.
Talagang ready na ready ka. Lalong-lalo na alam ng mga aspirante na yung nakaupong barangay captain sa kanilang lugar ay hindi nagpa-function na maayos. So doon pumapasok yung mga aspirante, especially yung mga lugar na medyo malayo sa kabihasnan. Diba? Kailangan kasi sa mga ganyan, eh, yung mga malayo ay siyempre dapat ang namumili dyan ay talagang yung barangay captain dyan ay yung talagang alam na yung kanyang gagawin sa kanyang barangay. Kasi gano'n mapaunlad, no, mga proyekto para maging ayos yung mga magsasaka. No, meron boses na didiretso sa mas mataas na gobyerno, city, papuntang Kongreso. Ngayon, eh, paano na ito? Wala na palang magaganap na filing na COC sa October 1. Kailan ba? So, sa ngayon, kung kailan, wala tayong naririnig pa update. Pero mukhang talagang sigurado na wala na pong filing ng candidacy sa October 1 eh. Kasi nga, ulitin ko lang, wala na pong batas o ruling na dapat gawin na. Kasi kung gagawin pa ng Comelec, maliwanag na paglabag na yun. Hindi na po yun naaayon sa batas kung gagawin pa nila yung activity na mag-file pa ng COC sa October 1. Masisita na sila nun kahit na yung paggastos ng 2%. So dapat yan eh, naka-neutral na sila ng posisyon ang Comelec. At unti-unti na dapat na pinaghahandaan yung BSKE para sa 2026. At yun na yung kanilang ayusin yung mga activity para sa BSKE 2026 dahil yun na nga po ang batas eh. Diba? Dapat na pong mandated na po yun dahil yung mga po ay batas at enforceable na nga po. Ganap na kasi ito eh. Di po ba? Eh, paano yung tanong? Yung isa kasi malaking big question mark ng mural ngayon. Na yung question mark na yan, yun ba yung tanong na yun? Ito yung tanong kung ito bang RA 133 ay constitutional ba o unconstitutional? Kaya yun po ating inaabangan ngayon. Kung magkakaganon man na sabihin ng Korte Suprema na constitutional yan, total, lalampas na rin na po yan sa December o yung filing ng COC ay cancel na. Sakali man lumampas, sinasabi lang natin na baka ituring na po ng Korte Suprema at saka constitutional. Kasi malaking factor po dito yung paggulong ng kaso nito kasi didinigin yan. Nagkaroon man ng argumento yan. At may balita tayo na merong magkokomento sa panig ng gobyerno. No? Kasi naman yun, hintayin po natin. Kaya narinig ang balita na merong magkokomento. No? So, sa Liga ng mga Barangay naman, nakapirmis na sila. Na kasing hiningi ang Korte Suprema na dapat na gawin ang Liga ng mga Barangay. So, nag-aantay lang din yan siya. Pero ito si Atty. Macalintal na nagpetisyon at yung mga nag-petition din, yung teacher at yung mga youth, no? Hindi hiningian ng komento ng Korte Suprema si Atty. Macalintal. Bakit kaya? No? Kasi ay si Atty. Macalintal siguro, siya yung mas may personalidad. Yun, maaari gano'n. Siya ang mas may personalidad na magkomento sa petisyon in intervention ng mga liga ng mga barangay. Kasi ano nga kaya isasagot ng mga youth? Eh, huhugot lang sila ng ikukomento doon sa petisyon ni Atty. Macalintal. Kasi si Atty. Macalintal ang main petitioner dito eh. Di po ba? So, siya lang ang hiningian ng komento para sagutin yung kontra-petisyon, intervention ng Liga ng mga Barangay. Ayan. Tapos kung ituring na ito na unconstitutional at lumampas na sa October, lalampas na rin October, lumampas na rin halimbawa, no, halimbawa lumampas na rin sa December. Ayan, halimbawa, no, unconstitutional, pero nalampasan ng filing ng COC, at nalampasan na rin dapat pa-schedule sa December 1. Ayan. Urong pa din ang tanong kailan. Pero tayo na rin mga balita, sabi mga mid-year ng 2026. So, naurong pa din. Ano? So, mangyayari dito mga kababayan, mas komplikado. Mas komplikado kapag gano'n ang naging desisyon. Eh, yung pinaglalaban ng mga ng karamihan na dapat December 1 kasi yun ang nakatakdang ruling at schedule. O, ay turing nga unconstitutional tapos ay naurong pa din naman. Parang useless. Pero sasabihin ni Atty. Macalintal daw, panalo pa rin siya. Kaya lang, yung sense na dapat matuloy sa December, mawala eh. Naurong pa din. Kaya para sa akin, ay tinitingnan ko dito, lahat siya mauurong-urong lang din naman eh. Sana man lang, eh, ang maging desisyon ng Korte Suprema dito ay solid.
Mukhang, baka sabihin na lang nila, okay, constitution na po yun. Total, ayan naman ay batas. Dumaan naman sa legal na proseso. Legislative, diba? House, lower and upper, tapos signed by the President. So, wala naman magiging talagang problema doon, mga kababayan. Kung yan ay ito ay constitutional, sapagkat dumaan naman po yan sa proseso. So, wala pong issue doon. Wala pong dapat pagtalunan. No? Tanging, yun na nga lang kasi petisyon ni Atty. Macalintal na gusto niya na i-struck down ang RA 1223 na yan. Dapat unconstitutional na. Ano ba talagang dapat habulin? No? Kung dapat talagang habulin na, kasi kung maalala nyo, eh, TTRO nga eh. Alam ni Atty. Macalintal, yung i-TTRO yan, pag i-TTRO nga dito, eh, talagang mapipigilan yung pag-enforce ng batas. At dapat ang kasunod nun, baka iniisip niya Atty. Macalintal, alam niya na agad ang magiging sagot ng SC kapag nagbigay ng TRO ang Korte Suprema. Doon pa lang may idea na si Atty. Macalintal na unconstitutional ito. Yun po yun sa nakikita ko. Eh, kaya lang hindi. So, hindi nagbigay ng TRO ang Korte Suprema. So, alam na ni Atty. Macalintal na maaaring yung laban niya ngayon ay medyo tatagilid siya. Baka panigan ito, RA 1223 ito. Kaya sinasabi niya na hindi po pwedeng makialam ang liga ng mga barangay dito. Ako lang. Hindi sila personalidad. Eh, sinasabi man niya ni Atty. Macalintal, wala na rin po eh, useless na yung pagsasalita niya gano'n sapagkat tinanggap ng Korte Suprema yung petisyon. Ibig sabihin, pag tinanggap, granted yung petisyon, ay yung kontra-petisyon, okay yun. Pwede silang makialam sa kontra-petisyon. Kaya nga hiningi yung comment niya para sagutin niya. Di po ba? So, ano na yun eh. So, sa madaling sabi, eh, hawak, tulad ng sinasabi natin, sinasabi din ng mga ibang mga content creator, hawak ng SC. SC ang pag-asa. No, nga lang, kailan <laughs> dapat? Malaking katanungan. Ang dami pong question, ang dami pong question. Kasi kung unconstitutional pa din naman, at mauulit ko naman yung BSK 2.3 na unconstitutional, pero naurong pa rin ako. Komplikado nga eh. So this time, dapat kung unconstitutional yan, eh, ako talaga.
Yun na. So, naninindigan tayo sa bilang opinion ko lang. Kung lalampas lang din naman, ito na lang, makinig po kayo, tayo magagalit. Lalampas lang din naman sa October, malalaktawan yung COC, December, na dapat schedule, gumugulong ang kaso, para hindi na kayo mahirapan, hindi na kayo gumastos. Batas na po yun, alam na kayo. Ito rin lang, konstitusyonal, total, hindi naman katulad ng dati kasi alam naman natin na tayo dati ay klaro na postponement. Ito, pinalawig at yun na, pinalawig ang term. At tapos nun, ito po ay term setting bill. Term setting bill na. So, mas madaling tanggapin na naging batas siya. Itinuring na constitutional sapagkat may inayos. Na may inayos at meron pong binago. At pinalawig pa. So, ibig sabihin nun, yung mga barangay official, mas merong magagawa. At mabibigyan din daw ng katarungan yung mga incumbent ng 2023 na 2 years lang ay magiging 3 years lang din. So, magiging konstitusyon nga naman ng kanilang pag-upo dahil ang pinaghugutan ng ang batas, no, dapat ang mga barangay official ay may ng tatlong termino. Originally, yun po ang batas eh. Diba? Tapos ay nagpasok ng ruling ang Korte Suprema dahil yung BSK 2022 ay naurong pero tuloy pa rin sa 2025. Kaya ang resulta, yung premature 2 years. Although alam ito ng mga tumakbo, at doon na eh, kasi kailangan nila tumakbo. Ito po nila, nakaplano na yan. Nag-file na sila ng mga COC nila. No, nag-file sila, halimbawa, nag-file na nga sila ng COC nila, alam nila yon, no? Dahil talagang plano na nila yon. Okay, 2 years lang. Ayan. Dahil doon, dahil sa batas na ito na ginawa na term setting bill, ay mapupunan yung pagkukulang. Isa din kasi yon sa pinunto ng Liga ng mga Barangay. Yung 2 years na dapat ay maging 3 years. So, kung ano man magdedesisyon, ang magiging desisyon, siyempre, ng Korte Suprema dito, ay sana man lang ay yung hindi para maging magulo. No, hindi para maging ano na naman. Sa susunod, halimbawa, unconstitutional itong RA 123 na ito. Eh, ano naman gagawin ng legislative dito? Gagawa na naman panibagong batas.
Sana wag nang ganun kasi napakadami itong problema ng gobyerno. Crisis po tayo ngayon dahil sa mga flood control post project na hanggang ngayon pati mga senador ay nagbabangay-bangayan dahil dyan. Nagkakaroon sila ng kanya-kanyang interpretasyon. Diba? Agawan kay Bryce Hernandez. Dapat nasa custody daw ng gobyerno. Pero ayaw ni SP Sotto. Dapat naka-neutral daw. At pinupush ni Marcoleta na hindi na natuloy ano, yung dapat sa custody ng Senate. Kasi daw kung ano yung sinasabi ni Bryce Hernandez sa lower house, eh yun ang nasusunod. Parang ano bang mas mataas? Congress o Senate? O, tanong, di ba? Pero ganun pa man, naisingit ko lang yan mga kabayan, BSK tayo. BSK tayo. Okay, so desisyon ng SC, timbangin niyo mabuti, sana po ay nananawagan, sana yung desisyon nyo ay hindi na magdulot ng mga problema sa susunod. Sana yung tudlot. Period. At sa ganoon, tuloy-tuloy na ang flow ng BSKE. Hindi na mababawasan, hindi na madadagdagan ang termino ng mga barangay officials. Yun lang po ang sa akin. Sa sarili kong opinion, eh, nung talaga ko, masidhi yung kagustuhan ko na sana December. Meron akong dahilan talaga. Eh, hindi naman tayo, mamamayan lang tayo. Tinignan natin yung sitwasyon. Pag may batas, anong dapat gawin sa batas na sundin? Eh, nagkataon na attorney si Macalintal, meron siyang karapatan. Attorney law, election lawyer siya. Hindi niya gusto yung pamamalakad ng pagbuo ng batas na yan. So, nagpipetition siya. No? So, nanalo pa nga siya doon. Ngayon lang, medyo naiba ito. At tingnan natin. Kaya nga sa huli, mga kababayan, kung ano man ang magiging desisyon dito ng SC, maurong man, o maging batas yan, siyempre, irerespeto niya as ano tayo, you know, mamamayan ng Pilipinas. Ganun po yun. Susunod tayo sa batas. Hindi na natin kailangan mag ganun talaga eh. Ganun po talaga. Okay, hintayin natin. At ilang days pa. Isang linggo pa, September 23. Hindi natin alam kung anong meron sa September 23. Pag nag-resume sila eh, yun na ba agad? Pag may desisyon na? So, hindi natin alam. Ngayon, meron din ako, teka lang, habol pa tayo dyan, mga kababayan. Meron ako ng mga nakikita na talagang sinasabi nila, tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang December 1. Talagang ngayon ang kanilang paniniwala. December 1 talaga kami. Walang batas-batas. Meron pang gano'n. Walang batas-batas. December 1.
ang BSKP. So yung ganung paniniwala at komentaryo, comments, ay talagang purely bias. Bakit kamo? Eh, may batas na nga eh. So dapat bigyan natin ng timbang. No? Huwag natin sabihin na hindi, walang batas-batas. December eh. Di ba? Purely bias ano yun. Saka yung iba na nagsasabi nga na kasi nga eh, bakit pa, para saan pa yung batas na yan kung tutusin. Diba? Hintayin natin ang Korte Suprema. Okay, hanggang dito na po ulit. Pa-share lang po sa mga bago sa aking channel. Comment po kayo, na subscribe. Hanggang dito na lang po. Kita-kita tayo sa susunod. God bless you all po.